Good morning mga kabarangay. Uh, medyo may katagalan ng hindi ako nakapag-vlog uh, kasi sa problema ko nga, yung anak ko nga na hanggang ngayon hindi pa nakabalik. Kaya ito, itong tinitirahan ko ngayon, bago lang ako nakatira dito kasi yun, ito ang bahay na ito na yung nakatulong pa siya sa pag-umpisa nito, yung sa taas. Uh, dito siya galing nung ano, nung umalis siya, dito siya galing. Hindi pa niya nakita ito. Kaya ito ngayon, so umpisa ko lang itong ng ano, uh, pag-vlog na naman ng medyo mahaba-haba kasi uh, baka sabihin ninyo na uh, nagka-litsi-litsi na lang ano ko, kahit ano na lang na eh, ano ko dyan, i-post ko, eh, sa akin naman lang eh, para malaman na yan talaga ang nangyari sa buhay ko. Kaya nahinto yung vlog-vlog ko. Ngayon, uh, uh, ginawa ko ito para malaman mo na itong, ito ang bahay ko. Itong bahay ko na inalisan sa anak ko na hindi pa natapos, na ngayon tapos na. Ito papakita ko sa inyo na uh, itong kapub kahirapan sa buhay na itong mga ano ko na talagang mahirap lang kami. Ayan yung, ayan yan, sopa ko. Yan. Pusa na lang ang natulog. Yan, oh. Yan. Yan. Pusa na lang natulog. Ito naman ngayon ang ano, ah, kumbaga kwarto, tapos kusina, ayan, ayan, yan. Dito yung ano, dito yung duyan ko na kung saan siya umalis. Dito, wala pa itong ano, rooftop pa ito noon. Ah, yung iniwanan ako niya, dito yun. Yun na pala ang katapusan namin nagpagkita pag hindi siya makabalik. Hindi ko alam na yun na pala yun, nga siya ang pumalit sa akin sa pagduyan. Yun na ang katapusan namin na ano, kasi umalis siya. Noong December two, uh, ang hirap talaga. Ngayon, ginawaan ko siya ng ano, kung babalik siya. Kasi hirap lang ang buhay ko. Dito kami mag-asawa ito. Sa kanya naman yung sa taas. Yan. Yan. Sa, sa taas sa kanya yan. Yan. Yan ang tulugan niya.
Kasi wala, hindi naman ako mayaman. Yan lang. Double deck lang ang higaan namin. Kami yan sa baba. Ayan. Itong saingan namin. Ah, lababo. Ayan. Tsaka, pakita ko sa inyo yung sa baba ko. Ah, yung tinitirahan namin noon na bulok na nga eh. Kaya, hirap, hindi na nga ako nakapag-alaga sa sarili ko. Simula nga umalis siya, wala na akong, parang nawala na ako ng gana sa buhay ko. Kasi lungkot nga. Isipin na yung mahal mong anak na iiwan ka. Ito, ipakita ko sa inyo ang tinitirahan namin sa una. Ayan, bababa kami dito. Yan. Ayan. Ito naman kwarto na kung saan dito siya natutulog noon. Itong kwarto na ito. Dito siya natutulog. Ngayon, wala na itong tao kasi ang ano ko nga nito na paupahan ko ito kasi eh, kung mayroon mang gusto mag-upa dito na kumita man lang ang konti kasi matanda na ako, wala naman akong hanap buhay. Kaya ito ang ano ko, uh, para lang ito sa mga isang anak lang, ano, ganon. Yan. Yan ang banggira, lagyan na ng plato, yan. Kung anong ilagay, mga damit rin nila dito. Yan. Tapos, ang tinitira namin nung una, ito. Yan. Ayan, giba na. Giba na talaga. Yan. Kaya hindi ko alam kung kailan ko pa ito mapaayos. Ah, yung duyan nga doon sa taas, nilipat ko dyan. Hindi ko alam kung kailan ko pa ito maayos dahil kaya wala talaga rin akong kapira-pira. Ayan. Yan, dito kami tumira noon. Ngayon, lumipat na ako sa taas. Sinirado ko na lang rin yan dyan. Temporary.
Tapos, ito walang tao to. Wala na tong tao to dito sa baba. Kasi siya ang natutulog sa una dito. Ha? Ngayon, ito ang paupahan ko, uh, kwarto, kung mayroong makagusto. Ah, doon na kami sa taas. Ito. Yan, wala. Ano talaga, hirap na hirap. Kaya, yan ang baba ko ngayon. Tapos yan ang labasan na punta ron. Dito siya noon. Kaya hindi talaga ako makalimot-limot pangyayari kasi kahit sino naman siguro magulang kung mawalaan ka ng anak. Na halimbawa katulad yan na hanggang ngayon hindi pa talaga nakita. Hindi namin alam kung saan siya ngayon. Marami akong nilapitan nga mga ano na magpahula-hula eh ang lahat wala namang kalinawan. Kaya bahala na ang Lord sa taas kung para sa akin siya, na mahabalik siya na habang buhay pa ako, magkakita kami. Hirap. Kaya nagbablog ako ngayon kasi para malaman nyo na marami kasi ako mga ano dyan, nga sari-sari na lang ang mga vlog ko, yung mga ano ko talaga nga ano, pero ang gusto ko talagang i-vlog na kung maano na ito, na tutulong ako sa yung walang-wala. Kahit wala rin ako, tutulong ako para malaman na yung pala ang mga kalag.